Hi guys! For today's video ay malungkot tayo ngayon guys kasi uuwi na tayo from Guimaras to balik na tayo ng Bacolod guys. Kaya samahan nyo kami. three days vacation lang guys. Parang one day lang yung stay namin sa Guimaras. Kasi umuwi lang kami para kay tatay at saka na kay nanay ng hubby ko. Kasi may kasakit si tatay. Saka sobrang tanda na niya. Kaya ganun, pauwi kami ng hindi inaasahan. Quick visit lang to guys. Kasi tapos, yung video ko guys, pang pauwi lang talaga. Hindi talaga road trip na umikot ng buong Guimaras, hindi guys. Time lang para sa family guys. Ayan, samahan niyo kami umuwi. Ayan, muntik na pala kami hindi makauwi guys. Kaya tuto kayo, watch until the end. Sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my channel. Ayan, nadaanan lang to namin guys, parang pyramid siya. Ayan. Grabe yung ano na ng Guimaras guys. Yung dati is dalawa pa lang yung line ng daan. Ngayon, four lines na guys. Grabe. Grabe ng asenso ng Guimaras guys. Ang ganda ng daan. Yung doon na lang sa, sa Nueva Valencia sila nanay. Doon sa bandang dulo na kasi medyo mabundok na doon. Kaya hindi pa na-develop. Kaya siguro ganun. Hindi pa naabot doon. Pati yung wifi hindi pa naabot. Pero mayroon doon parang data lang na nakalimutan ko. <laughs> Basta data lang. Wala doon wifi. Hindi ka maka, ano, access ng wifi doon. Unless kung magpapa ng ano ka talaga, lagay na magbabayad ka ng mahal. Yung ganon. Expensive na kaya. Kung dito ka sa proper, meron silang mga wifi. Ayan guys, samahan niyo kaming road trip. Nadaanan dyan namin yung mga mangga. Oh, ayan, papunta na kami sa manggahan. At hindi pa yung, hindi pa yung season ng mangga ngayon guys. Kasi nang, ang mangga sa Guimaras is very famous. Na, na-export na ito guys at sobrang tamis nito yung mangga. Kahit hilaw pa guys, promise. Kaya ngayon, hindi pa siya nang ano, wala pang bunga, namumulaklak pa lang yung ibang puno na nadadaanan namin. Yung iba hindi pa nga. Kaya pag December wala masyado. At saka mahal yung mangga ngayon nandyan.
Kaunti lang talaga guys. Pero pag Manggahan Fe-, Festival guys, May, May yun guys. Ayan, di ba? O, ang dami, dami, sobrang daming mangga guys. Yan yung manggahan. O, di ba? Wala pang puno. Pero meron kami nadaanan dyan. Pero hindi yan siya manggahan. Parang private property lang. Punong-puno yung bulak yung mangga na sobrang laki. Ayan guys, so mangha ka talaga. Nag ano na lang kami guys. So ayan, grabe yung, yung road trip namin. Biyahe mula Nueva Valencia patungong port nito guys. Mga one hour siguro. So madali na siya guys kasi may, may sasakyan. At maganda na yung daanan guys. Kaysa sa dati. Ayan. Stock up kami dito kasi may nag-on ng wifi na si daddy. Kasi mahina talaga yung wifi. At nandito na kami sa Roro. Ayan. Nagbaba, nang bayad na si daddy. Ayan, papunta na kami sa Roro guys. Oh, nandito na. Madali lang to guys, fifteen to thirty minutes. Pero yung papunta namin is mga thirty si-, minutes siguro kasi ang daming loaded.
Jet Terminal.
Ngayon, pauwi kami. Ang, ang sobrang dali, hindi ko talaga naisip, mga fifteen to twenty minutes siguro. Sobrang dali guys. Madali lang, oh. Isang malaking bangka. Pag pupunta ka ng Iloilo. Pag meron kang work, dito na lang sila sa Roro. Meron din kasing pambot.
Nababoy kayo.
Madali rin pambot. Mga thirty minutes siguro. Na kasi pag wala kang sasakyan, pag meron kang sasakyan, magroro ka.
Kay una ulo, hawa na sila.
Kasi hindi man, hindi naman yung kaya nung ano, nung pambot. Yung pambot pang tauhan lang, tsaka motor siguro.
Dapat kutson una buli.
Yung ganun.
An, an.
Ayan guys, na-, nasa loob na kami guys. Ayan, natatawa kami dito sa baboy na to. Yung anak ko, grabing tawa dito sa baboy.
Mm, lawid ka pa ah.
Ang dami nila. Papunta siguro yan sa Iloilo. Ayan.
Mm.
Ibenta.
Wala ko, ito ginatawag si Guimaras.
Ayan guys.
Na?
Sobrang tawa namin dito sa baboy. Yung anak ko ay, habang
Mm.
Damo ba?
naghihintay kami kasi maraming sasakyan guys.
Damo. Damo na
Tsaka Lunes guys, ang daming tao.
Mm.
Lunes, ang daming tao, ang daming sasakyan. Ayan. Ayan. Ayan, nakauwi, ah, naka, ano na kami guys. Ang bilis lang, hindi na ka, ako naka-video. Hindi na kami umalis sa sasakyan.
Ha? Atro.
Ayan, dumaan kami dito sa Dainitos. Iloilo na po guys. Kasi nagutom na mga twelve kami guys. Umalis kami mga ten.
Dito kainit na.
one hour yung biyahe. one hour and a half siguro. Yan, dumating kami dito mga eleven thirty. Dala na siyang ruro guys. Ang bilis. Ito yung mga food nila guys.
Kung meron kang, uh, syempre hindi naman kami may kasing yaman ng iba, yung di ba?
No? Chicken wing?
Nasa ano na kami, kung ano lang, budget meals kay kami dito guys.
Chicken wing.
Hindi namin, ang mahal ng shrimp nila guys, shrimp, yung crab
Sising na ano gani, butalon or honey lemon. Honey lemon. Honey lemon na.
Ano yung mga chicken mo?
nila, nandito, half kilo, seven hundred to eight hundred, yun ganun, ang mahal.
Pila sa kilo?
Ayan, nagpicture muna si Momz che, di ba? Sama ko ang anak ko kasi gutom na gutom na gutom na kami guys. Ayan. Kaya, nag-travel pa kami yan guys from Iloilo papunta ng Dumangas. Pero naka-drop by kami dito, dapat sa Talaban doon sa ano, kaso wala silang kainan. Kasi magtatalaba lang talaga kami. Kaya dito na lang. Ayan, Monday po ito ngayon. Uwi kami. Ito, ayan nga, my all-time favorite, talaba. Tapos, dito ko lang nalaman guys, oh, meron silang ng fresh na talaba.
May sulo ka ma'am.
Kung gusto mo fresh, suka lang ilalagay mo. Gusto mo ng half cook, medium cook, may well done, <laughs> yung ganun. So, talaga guys, kung gusto mo madali lang maluto, yung ganun. Tapos, talaga, hindi talaga mawawala sa amin ito kasi favorite ng anak ko, yung chicken inasal. Talaga, chicken inasal, kahit araw-arawin niya kumain, yan yung kanya. Yan guys, tara kumain na tayo. At ito yung honey glazed na chicken wings nila. Akala ko nga buffalo. Buffalo is maanghang. Ayan guys, yung order namin, sisig. Ito na yung sisig guys.
Ang lambot na siya.
Ang sarap nito guys. Na-take out pa namin to kasi sobrang dami. Tapos nabusog na ako sa talaba guys. Kahit talaba lang yung ulam ko, okay na. What? Ang rice nila ang laki. Ang laki nga pero ang mahal naman. thirty-five pesos. Pero okay na rin. Naka one rice at nag-additional kami ng isang rice. Kasama yung anak ko kasi super kumain. Ayan. Ayan guys, oh, ang sarap. Yun ang mahal pero masarap, diba? Yung talaba nila masarap din. Tapos nag-additional kami ng dessert guys. Siyempre, meron tayong dessert. Yung dessert.
Kaya dito.
Krema. Kalimutan ko yung ngalan.
Ay.
<laughs> Parang krema. Sabi ko crema de puta pero hindi yung krema.
Sisig ko pati pagkakasya hindi naman.
Crema de leche. Ayan. Crema de leche. Ayan. Pauwi na kami. Busog na yan. Ayan. Busog na si Momz che at si Rain. Ayan. Muntik na kami hindi maka, ano dito guys. Ayan. Papunta na kami. Muntik na kami hindi makasakay. Kasi Umalis na yung ano, dumating kami, pa- andun pa yung ano, yung Roro. Pero yung inuuna nila, yung mga mamalaking, malalaking truck, yung ano, priority daw, yan. Tapos nag-wait na naman kami until four to five P M guys, para dumating yung isang Roro pa. Pero ang dami na yung mga private na ano, kasi inuuna pa rin nila yung mga malalaking truck. Yung malaking truck kasi ang mahal ng bayad, diba, noon. Tapos sa isang Roro, ilan lang siguro dyan. Kaya yung husband ko at yung iba rin na dapat naghintay kami ng mula one P M hanggang four to five para makaano, ma-, nakalista naman kami guys. Ngayon, pag hindi ka talaga ano, kumausap doon, na hindi ka nila ipa-priority. Ayan. Buti na lang yung husband ko is magaling mag-usap. Magaling kumausap sa mga ano tawag doon sa ferry, ano doon, mga head nila, mga ano, parang ganon. Mintay kami doon, ang tagal-tagal, ta-, kasama yung ibang pasahero din na nag, pa, ano, ayan guys. Ayan, at last, oh, ayan, uuwi na talaga kami. Kasi mga two hours ang yung biyahe, one hour thirty minutes, minsan mga two hours. Nakaabot kami guys at na, uh, ano, akala namin doon na kami matutulog, muntik na kami maiwan talaga. Ayan. Tapos ang mura ng Roro guys, for one thousand pesos, may dalawa ng ano, kasama na yung sasakyan mo. TriStar pala yung ano, hindi po sponsor, nagbayad po kami. TriStar yung gamit. Yung, yung Roro guys, ayan. Tapos, one hour and a half yung biyahe. Maximum is two hours na. Ang ganda diba ng sunset? Hindi kami siguro nakaabot. Madilim na kami kauwi. Siguro mga twelve na. Ng twelve ten or eleven. Sobrang gabi na. Salamat lang tayo kasi kung hindi ka mag-voice out guys, wala ka talaga, maiiwan ka. Buti na lang kasama mo. Ayan, nag-picture-picture si Momz. Late na ako dito guys kasi tinatamad na akong bumaba. Kung hindi lang ako ng C R, umihi guys, hindi ako dito makakita ng sunset. Kasi palubog na talaga yan. Buti nakaabot pa ng sunset si Momz. Ayan, ang anak ko. Ay, yung anak ko gusto, gusto talaga dito. Yung makikita yung dagat, yung ganon. Pero hindi naman maganda doon. Maganda mag-, sumakay ng Roro guys. First time namin sumakay ng Roro ng anak. Kaya, <laughs> Masaya siya. Ayan. Guys. O, ayan, pauwi na kami. Hindi talaga aalis dito yung anak ko. Dito lang siya talaga kasi nang nag-alternate kami daddy, ako pa umupo doon. Doon sa ano, upuan, manood lang ng T V. Tapos siya ay dito. Siyempre naman, huwag mo naman iwan ang anak mo nag-iisa lang. Ayan guys, hindi na ako nakunan. Ayan, madilim na. Pauwi na talaga kami. Ito na lang nakuha ko. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!